So, ngayon ituturo ko po sa inyo paano i-install yung connection natin sa drain dito sa ating trapal pan. So, sa nakikita nyo ngayon, ito po yung pinakita ko last na nakausli dapat yung elbow ng ating drain. So ngayon, ito na po yung lona trapal pan na ilagay ko na po. So bali yung lona ko ay merong mark sa center. So ako po yung gumagawa ng lona. Kung gusto nyo pong umorder ay pwede naman pong kontakin ako sa YouTube or sa Facebook. O kaya naman ay sa cellphone number zero nine four five six thousand four five seven. So ito po yung style ko ng pag-install sa drain. So meron na pong, ang ginawa ko po ay tatlong strip ng ito, yung interior. So at least tatlo para may backup ka. So nakapaikot na ako ng isa, tapos pangalawa, pangatlo. So tatlo na tong pinaikot ko ritong goma. So, pero dapat merong space dito sa ibabaw kasi magdadagdag tayo ng additional na clamp. Ito. Bali first time kong gagamitin itong clamp na ito. So obserba natin kung gaano siya katagal or katibay. Pero sa dating experience ko, ito pong rubber ay tumatagal. So yun pong aking mga trapal pan ay mahigit isang taon na. Okay pa rin po yung goma nila kasi nakababad naman yan sa tubig. Hindi naman siya direct sa araw. Hindi siya nagde-deteriorate. Matibay pa rin yung aking mga connection sa drain. So in any case, kung halimbawa maubos, matanggal lahat yung goma, dagdagan, palitan na lang. O kaya halimbawa may nakita kang natanggal na isa, di dagdagan mo uli ng isa na goma para hindi maaksidenteng matanggal lahat ng goma at ma-drain yung water mo. So sa maintenance niya is pag nagde-drain ka o hundred percent drain, nakita mo nabawasan yung goma mo, dagdagan mo na lang ng additional na goma. So ito lang po ay gusto kong obserba ng performance nitong clamp na nabibili sa hardware, kung gaano siya katagal, kung gaano, kung kakalawangin ba at saglit lang ang buhay niya. Eksperimentuhin po natin kung gaano siya katagal mag-last. So ang gagawin ko po ay lalagyan ko muna ng palaman dito sa gilid para hindi masugatan yung ating lona pagka hinigpitan natin tong clamp. Nangyayari, meron akong ito ay three M na parang ano to eh, parang nilalagay na seal sa, parang malambot siya na foam, pero meron siyang side na may pandikit.
So three M ang tatak niya. Baka may nabibili sa hardware. Hindi ko pa na-try kasi ito ay nadala ko lang po galing abroad. Ito po ay tinatapon lang sa aming company. So inuwi ko na lang dahil alam kong may paggagamitan. So may stock ako ng ganito. Although nadideteriorate din pala siya, ayan o, pag tumatagal. So ang gagawin natin, papaikutan natin to para may palaman yung ating clamp na hindi, pag hinigpitan na hindi niya masusugat yung ano. So ingat lang po, wag masyadong sobrang higpit yung clamp dahil plastic lang po yung ating elbow. Baga po, baka po ay mabitak yan, mas mahirap na solusyonan yun at dahil nakabaon na yan, mahirap palitan, nakabaon na yung buong P V C dyan sa ilalim. So yun lang po ang idea. So mabilis lang po yun. So eventually pag naka, halimbawa nakalagay na siya na ganyan, papalibutan ko uli ng goma para at least yung may isda man na naghahabulan yung hito natin, baka kasi sharp itong edge nito eh, magkakasugat po yung isda. So yun lang po ang ating update. Simple-simple lang po yung pagkabit ng drain. So bali slanting po ito pababa. So kung nagwa-wonder po kayo, yung ilalim po natin ay medyo may elevation na ganyan, paano niya hihigupin lahat ng dumi dito? So meron pong pamamaraan doon. Yung tawag po doon ay yung solid lifting overflow. Magkakaroon, maglagay ka pa ng additional na mas malaking P V C sa labas ng P V C na nakasalpak. Tapos meron siyang uwang-uwang dito sa ilalim, yung P V C mo na malaki. So doon dadaan yung dumi. So ibig sabihin mahihigop niya na yung nasa ilalim dito. Unlike pagka hinayaan mo siyang open na ganyan, medyo hindi niya mahihigop yung mga dumi rito. Pero kung naglagay ka ng additional na mas malaking P V C na nakasalpak dito at may mga butas dun sa ilalim, doon susuot yung mga dumi. So mahihigop niya yung nasa bottom floor, flooring. So yun lang po ang ating update. Salamat po sa panonood. Thank you and God bless.